Na lang.
Itong kanan.
Ito kuya, parang siyang kabayo. Nakailang massage na ako dun eh. Yan.
Ito.
Apo,
Kailan niyo pa po ito nararanasan?
Ah, mga two months na rin.
Habang nakataas yan, masakit po ito.
Apo.
Kung i-rate mo po ito ng one to ten, gaano kasakit yan?
Mga ten po.
ten na kagad yan? ten po ang pinakamasakit ha?
Kaha, oo, kahapon pa nga po yan.
Ibig sabihin po natin. Habang nakataas yan ganyan, masakit din to, ibig sabihin.
Opo, nakirot din siya.
Gaano kasakit to?
Mga eight.
Relax. Yan, may masakit sa balikat o sa likod?
Meron po sa may, parang dito sa may batok tsaka.
Turo kung saan. Ito kung kanan.
Oo.
Tsaka,
Parehas po ito, parang connected.
kaliwat kanan, habang nakaganyan ka, gaano kasakit yan?
Oo. Mga eight po.
Ito nandito, sabi mo.
Mga six lang po siya.
Lingon sa kaliwa. Saan sumakit? Turo.
Ay, dito po.
Gaano kasakit yan?
Mga nine.
Okay.
<laughs> Balik agad at masakit. Maputok na agad.
Okay, good. Saan masakit?
Yeah, doon pa rin sa ah, mga six po.
Dito? Gaano kasakit yan? Hindi, hindi na kaya.
Masakit po.
Gaano kasakit? Saan nagmumula ang pain? Turo.
Parang dito.
Dito, gaano kasakit to?
Oo, hanggang eight po.
Eight. May masakit?
Meron po.
Saan? Gaano kasakit to?
Mga six lang.
Sa kabila. Saan masakit?
Ganito.
Gaano kasakit?
Mga six lang.
Turo kung saan. Dito, dito. Gaano kasakit to habang nakaganyan ka?
Mga six lang mo.
Kaliwa't kanan?
Ah. Sa balikat ko.
Turo kung saan. Gaano kasakit to?
Mga six lang.
Gaano kasakit yan?
Mga five na lang.
Lala? May masakit dito?
Sa likod pa rin po.
Gaano kasakit yan?
Mga six. Oh. Ah, ah.
Good. One.
Ah, ah.
Hinga. Kanina hindi nyo kaya gawin yan.
Konti lang, ganun lang siya.
Ngayon, okay, nang i-extend, kabila.
Nakakaano mo lang. Ganun.
Okay.
Ouch.
Sige, lingon ka po sa kaliwa. Sabi mo kanina merong number six na pain sa parting to.
Three na lang siya.
Leg three. Sabi mo kanina merong number six na pain dito.
Ito na lang.
two. Sabi mo kanina merong number five na pain sa iyong likod.
Wala na.
Okay. Sabi mo kanina merong number six na masakit dito.
Wala na.
Okay. Ito yung pinakamataas na pain na naranasan mo. Taas ang kamay.
Sabi mo kanina, number ten yung masakit dito.
Wala na.
Yung number eight na masakit dito.
Wala na rin.
Okay. Good. Sabi mo kanina, merong number eight na pain dito. Magkabilang balikat.
Wala na.
Dito, number six. Wala rin. Ayun, balik agad. Masakit. Sabi mo kanina, number nine.
Huwag na lang.
Okay. So, kahit hindi na balik, may masakit ba?
Hindi naman masyado na.
Hindi naman yung na-attack, ano?
Hindi yung tulad ng kanina na ibabalik ang babalik.
Oo.
Yan, parang ano na lang siya, one.
Number six. Okay. Good. Yan ang bend. Oh. Sabi mo kanina, number eight na pain na meron dito.
Ito na lang.
two. Sabi mo meron number six na pain dito.
Wala na.
Kabila. Dito, number six.
Wala na din.
Okay. Good. Kamusta po ang pakiramdam niyo after ng therapy?
Oo.
Okay naman.